Yan guys, so maganda mag-coffee dito kasi kita yung mga sasakyan na papunta dito, papunta doon. O, ayan. At saka medyo malamig pa dito sa veranda namin, kaya coffee coffee muna dito. Pa-relax relax muna guys dahil off ko ngayon. So, ayan. Oh my goodness. Mainit pa yung, ayan yung pares ko sa coffee. Croissant. Medyo mainit pa siya guys, kaya yan, inaano ko muna. Ayan. Ayan. Good morning! Morning pa dito sa Cyprus, guys. Guys. Mamaya maglilinis na ako ng bahay, guys. Doon tayo magsasampay guys sa labas. Sa labas, labas. Ito, ito. Kasi, baka mahulog yung mga ano ko. Mga damit. Ano tayo nang lalagyan. Hello guys! Ito na lang. Dito ko ilalagay ito. Hi guys! Off ko ngayon guys, kaya nandito lang ako sa bahay ngayon. Maglinis at saka maglaba. Bumili ako nito kahapon para pagsampay ng mga damit. May mga ano ako dito dati pero nawala. Ewan ko saan na. Kaya bumili ako ng pang-clips sa mga damit. Guys.
Doon ako guys sa taas magsampay. Tara guys. Tara guys, tara guys. <laughs> Ayan o. <clears throat> Ayan o. Labahin ko guys. Meron pa ano doon sa loob. Kaya time to clean and to wash the clothes. Yan guys. Punta ko sa taas. Ang bigat pa naman. Yan. Lagyan natin ito guys para hindi ako maanuhan sa loob. Yan guys, oh. Tapos sa itaas. Ayan. Oh, humihingal ako. Yan guys, oh. Dito na ako sa ano, sa itaas. Actually guys, pwede ko naman ilagay doon yung mga damit ko sa veranda. Kaso mas prepared ako dito sa itaas dahil pag alas 12, ano na siya. Ayan, oh. Pag alas 12 kasi guys, ano na yung araw, kaya pwede na siyang ano, pwede din ako dito magsampay guys, oh. Yan. Sa labas. Hinihingal ako guys. Wow. Pwede pala dyan mag ano, <laughs> swimming. May bathtub. Yan. Tara guys. Ewan ko kung saan ko ito ilalagay yung cellphone ko. Yan guys. Yan guys, so nakasampay na ako. May next batch pa to guys. Actually parang 4 hanggang 4 batch. <laughs> Kaya guys. Yan. Punta muna ako sa baba guys.